Akala mo ba healthy ka na? Alam mo ba, ang hypertension or altapresyon ay tinaguriang silent killer? Oo, ang sakit na ito ay tila tahimik lang na umaatake, kaya't madalas ay hindi natin ito napapansin. Isipin mo na lang, ang mga maliliit na gawi na pinapabayaan natin, maaaring maging dahilan ng mas malubhang problema sa kalusugan, tulad ng stroke, atake sa puso, at pinsala sa kidney. Kaya naman, kung may altapresyon ka na or may kakilala kang may high blood, makinig ka na. Kailangan nating maging maingat at mapanuri sa ating mga araw-araw na gawi. Minsan, akala natin okay na ang lahat. Ngunit ang totoo, may mga simpleng bagay na nagiging dahilan ng pagtaas ng ating blood pressure. Gusto mong malaman kung ano ang mga ito? Iisa-isahin natin ang pitong gawi na dapat mong iwasan para mapanatiling malusog ang iyong puso at katawan. Tara, simulan na natin ang talakayan. Hindi lang ito para sa iyo, kundi para sa mga mahal mo sa buhay na kailangan ding maging aware sa mga ganitong bagay. Kung nag-e-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ka mahuli sa mga kahanga-hangang tips mula sa Gintong Kalusugan. Tara na at simulan na natin! Marami sa atin, ang mismong gawin natin tuwing umaga ang unti-unting sumisira sa ating kalusugan. Kaya simulan na natin. Habit number one, hindi nag-aalmusal. Alam mo ba na napaka-importante ng almusal sa ating katawan? Kapag gutom tayo, parang nagiging masyadong abala ang ating isip at ang mga hormone ng stress ay tumataas. Parang nagiging mas mabilis ang tibok ng ating puso at ang pakiramdam natin ay parang nagiging balisa. Kaya naman, ang isang simpleng almusal, kahit gaano pa kaliit, ay sobrang mahalaga. Isipin mo na lang, pagkagising mo sa umaga, kadalasang nagmamadali tayo. Minsan, wala tayong oras para maghanda ng masarap na pagkain. Pero kahit isang saging o piraso ng tinapay, malaking tulong na yan. Hindi mo kailangang magluto ng gourmet breakfast para makuha ang kailangan ng katawan mo. Ang biskwit, o kahit ang paborito mong peanut butter on toast, kayang-kaya na yan. Sabihin na nating nagmamadali ka, pero kung makakakuha ka ng kahit anong bagay na mataas sa nutrition, talagang makikita mo ang kaibahan sa iyong buong araw. Ang simpleng almusal ay nagbibigay ng enerhiya na kailangan ng katawan mo upang magsimula ng maayos. Isipin mo, bawat sip-sip ng kape o bawat kagat ng toast, parang sinasabi sa iyo ng katawan mo, "Salamat, hindi na ako gutom." Kapag nag-almusal tayo, mas madaling mag-focus at mas maliwanag ang ating pag-iisip. Wala nang dahilan para maging balisa o mainit ang ulo. Kaya sa susunod na umaga, subukan mong maglaan ng kahit limang minuto para sa sarili mo.
Maghanap ng kahit anong madaling makakain at tiyak magiging mas magaan ang pakiramdam mo. Mo. Tulad ng sinasabi ng mga tao, an apple a day keeps the doctor away. Pero para sa akin, ang almusal ang susi para sa mas masayang araw. Kaya huwag kalimutan, kahit gaano ka busy, huwag kaligtaan ang almusal. Magsimula ka na sa simpleng saging o tinapay at tingnan mo kung paano ito magbabago sa iyong umaga. Sige, subukan mo. I-comment ang isa kung ikaw ay kumakain ng almusal or zero kung hindi. Dapat po ay nag-aalmusal. Habit number two, madalas na pagkain ng instant o processed food. Sige, simulan natin ang kwentuhang ito tungkol sa mga instant at processed food. Alam mo ba, sa panahon ngayon, ang dami na nating mga pagkaing madaling ihanda, pero may mga panganib itong dala. Halimbawa, mga tuyo, instant noodles at canned goods, di ba? Ang mga ito ay talagang masarap, pero dapat tayong mag-ingat sa sobrang asin na kasama nito. Kunyari, nagmamadali ka sa umaga at ang instant noodles ang pinakauna mong naiisip. Pero alam mo ba na ang mga ganitong pagkain ay kadalasang mataas sa sodium? Oo, yun bang asin na sa una ay wala tayong pakialam, pero sa katagalan, nagiging problema na. Sabi nga nila, ang sobrang sodium nagdudulot ng water retention at pagtaas ng B P. Ibig sabihin, nagiging sanhi ito ng pamamaga at mas mataas na presyon ng dugo. At ayaw naman nating magkasakit, di ba? Kaya naman, kahit gaano kasimpleng magluto ng instant noodles, isipin mo na lang, ay kaya ko naman maghanda ng mas masustansyang pagkain. Isipin mo ang mga sariwang gulay o prutas na kayang isama sa pagkain. Ang mas masarap at mas mabuti para sa katawan. Tutal, ang bawat kutsara ng pagmamahal sa pagkain talagang nagbabalik sa atin ng mabuting kalusugan. Tama, ang buhay ay hindi lang tungkol sa mabilisang pagkain. Mahalaga rin ang mga desisyon natin sa pagkain. Kaya, sa susunod na makikita mo ang mga instant na pagkain sa pantry mo, tanungin mo ang sarili mo. Saan ko kaya ilalagay ang kalusugan ko sa listahan ng mga priorities ko? Minsan, mas sulit ang maglaan ng kaunting oras para sa mas masustansyang pagkain. Kaya, sama-sama tayong maging mas mapanuri sa mga kinakain natin. Hindi naman sa kailangan nating iwasan lahat ng masarap, kundi ang tamang balanse lang. Kaya, anong masasabi mo? Ready ka na bang subukan ang mas masustansyang mga alternatibo? Piliin ang sariwang ulam, mas masarap, mas ligtas. Habit number three, laging nakaupo sa umaga. Alam mo ba, minsan sa sobrang dami ng ginagawa natin, nakakalimutan na tayong gumalaw? Magandang umaga! Napansin mo bang ang mga umaga ay parang nagiging routine na lang? Parang isang mahabang telenovela na paulit-ulit ang eksena? Nakaupo tayo sa ating mga upuan, nag-iisip ng mga gagawin, pero sa totoo lang, ang ating katawan ay parang nagmamakaawa na gumalaw. Kapag walang galaw, bumabagal ang sirkulasyon. Isipin mo na lang, ang ating dugo ay parang isang ilog na kailangan ng daloy para maging malinis at buhay.
Kung lagi tayong nakaupo, parang nagiging stagnant ang tubig, at di ba, lahat tayo ay ayaw ng ganitong sitwasyon? Kaya't kahit simpleng banlaw ng halaman o paglakad sa bakuran, ang mga ito ay napakalaking tulong sa puso at sa ating kabuuang kalusugan. Minsan, kahit isang limang minutong lakad sa paligid ng bahay ay sobrang saya. Para bang nag-recharge ka, hindi lang sa katawan kundi pati na rin sa isip. Ang mga simpleng galaw na ito ay nagiging paraan para tayo'y makonect sa ating kapaligiran. Minsan, naiisip mo ba na ang mga bulaklak sa iyong bakuran ay may kwento ring nais ipahayag? Kapag inaalagaan mo ang mga ito, parang ikaw na rin ang nag-aalaga sa iyong sarili. Kaya't sa susunod na umaga, subukan mong bumangon mula sa iyong kinauupuan. Mag-ehersisyo ka o kahit simpleng pag-inom ng tubig habang may kasama pang sulyap sa mga halaman. I-acknowledge mo ang bawat galaw, maliit man o malaki. I-enjoy mo ang bawat hakbang, kahit pa ito ay sa loob ng bahay. Ang iyong puso at katawan ay magpapasalamat sa iyo. Walang masyadong dramatikong pagbabago ang kailangan. Minsan, ang mga maliliit na hakbang ang nagdadala ng pinakamalaking epekto. Kaya tara, simulan natin ang umaga na puno ng galaw at saya. Habit number four. Panay reklamo o negatibong pag-iisip. Tara, usap tayo tungkol sa isang bagay na madalas nating nalalakaran. Ang stress sa umaga. Alam mo yung mga umagang parang sinadya na talagang sabog? Yung tipong gising ka ng maaga pero sa dami ng nais mo pang gawin, parang ang bilis ng oras na naglalaho. Kadalasan, napapansin mo bang ang stress na dala ng mga ito ay may epekto sa ating katawan, lalo na sa blood pressure? Oo, totoo yan. Kapag ang isip natin ay puno ng negatibong pag-iisip, kahit na simpleng bagay lang, nagreresulta ito sa pagka-stress. Sa totoo lang, ang pagsimula ng araw sa ganitong paraan ay parang paglalakad sa isang madulas na daan, madaling madapa. Kaya naman heto ang isang simpleng solution na maaari mong subukan. Bago ka magmadaling umalis ng bahay, huminto ka sandali. Kumuha ka ng malalim na hininga, yung talagang mararamdaman mong pumapasok ang hangin sa iyong baga. Habang humihinga ka, subukan mong magpasalamat sa mga simpleng bagay. Halimbawa, magpasalamat ka sa araw na sumisikat kahit maulan. Magpasalamat ka sa masarap na kape na iniinom mo o sa mainit na tubig na ginagamit mo para sa iyong paligo. Kahit gaano kaliit o kasimpleng bagay, ang pagpapahalaga sa mga ito ay, pana ay parang pag-asim ng mata. Napakasarap sa pakiramdam. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makakatulong hindi lamang sa iyong mood, kundi pati na rin sa iyong kalusugan. Kapag filled with gratitude ang isip mo, mas madali mong makakayanan ang anumang stress na dumating sa iyo. Kaya sa susunod na umaga, kapag nagmamadali ka na at parang ang mundo ay nagsasabog ng lahat ng mga challenges sa iyo, huwag kalimutang huminga ng malalim. Ang simpleng pagpasok at paglabas ng hangin, kasabay ng pasasalamat, ay makakapagpakalma sa iyong isip at makakatulong para simulan ang araw na may ngiti sa iyong mga labi.
Hindi ba't ang ganda ng ganong simula? Habit number five. Hindi umiinom ng tubig pagkagising. Alam mo ba, isa sa mga simpleng bagay na madalas nating nalilimutan ay ang pag-inom ng tubig pagkagising? Sa totoo lang, sobrang importanteng habit ito na dapat nating isama sa ating araw-araw na routine. Isipin mo na lang, habang natutulog tayo, wala tayong iniinom na tubig. Kaya paggising natin, ang katawan natin ay dehydrated na. At yan ang dahilan kung bakit parang mabigat ang pakiramdam natin. Sabi nga, ang dehydrated na katawan nagpapakapal ng dugo, mas mahirap trabahuhin ng puso. Ibig sabihin, kapag dehydrated ka, nagiging mas matigas ang daloy ng dugo sa ating mga ugat. At alam naman natin, ang ating puso ang ating pangunahing makina. Kung mas nahihirapan pa ito, eh di mas mahirap ang ating mga gawain. At sino ba ang gustong magsimula ng araw na parang may mabigat na pasanin? Kaya naman, napakasimple lang, pero napaka-epektibo, uminom ng isang baso ng tubig bago kumain o magkape. Isipin mo, para kang nag-recharge ng baterya sa umpisa ng iyong araw. Parang pinupukaw mo ang katawan mo mula sa tulog. Ang sarap sa pakiramdam, di ba? At syempre, makakatulong din ito na mapanatili ang hydration mo habang nagtatrabaho o nag-aasikaso ng mga gawaing bahay. Isipin mo na lang, kung araw-araw mo itong gagawin, unti-unting magiging parte na ito ng iyong routine. Bago ka mag-almusal, bago ka kumuha ng kape, isang baso ng tubig muna. Hindi lang ito makakabuti sa iyong katawan, kundi makakatulong din sa iyong isip. Kapag hydrated ka, mas alerto ka, mas madaling makakapag-concentrate, at mas magiging productive ka sa lahat ng iyong ginagawa. Hindi naman kailangang maging mahigpit o sobrang rigid sa habit na ito. Minsan, pwede mong gawing masaya ang pag-inom ng tubig. Lagyan mo ng slice ng lemon o kaya mint leaves para maging refreshing. Isang simpleng paraan para mas ma-enjoy mo ang kanilang araw. Kaya sa susunod na gising mo, huwag kalimutang uminom ng tubig. Ito ay hindi lang basta ugali, kundi isang pagmamahal sa sarili. Sabi nga nila, ang malusog na katawan ay nagsisimula sa mga maliliit na hakbang. So simulan mo na ang iyong araw ng may isang basong tubig. Cheers! Habit number six. Hindi sapat o tama ang pag-inom ng maintenance medicine. Alam mo ba, sa buhay natin, napakahalaga ng mga maliliit na bagay na nagiging malaking bahagi ng ating araw? Isa na dito ang pag-inom ng maintenance medicine, lalo na kung may mga kondisyon tayong kailangan bantayan, gaya ng hypertension o mataas na presyon ng dugo. Sabi nga, may gamot ka ba sa B P? Siguraduhin iniinom ito sa tamang oras. Kasi hindi lang basta-basta yon, ito ay para sa kalusugan natin. Akala ng iba, okay lang na minsan ay hindi na lang uminom. Pero alam mo, napakahalaga na sundin ang payo ng doktor. Kapag hindi mo ito iniinom sa tamang oras, parang naglalaro ka na sa apoy. Mas maraming panganib na nag-aantay. Kaya ang tanong ko, Paano natin dadalhin ang habit na ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Isang magandang ideya ay ang paggamit ng alarm sa cellphone mo. O pwede mo itong gawing kaibigan sa pag-inom ng gamot. Halimbawa, kung kailangan mong uminom ng gamot tuwing alas dos ng hapon, set mo na ang alarm na yan. Isipin mo na parang isang appointment mo ito, importante, at hindi mo ito dapat palampasin. Kung may kasama ka sa bahay, pwede mo rin silang gawing partner sa habit na ito. Wala namang masama kung magpaalala ka sa kanila na i-ask ka kung nainom mo na ang gamot mo. O di kaya, pwede silang mag-set ng reminder din para sa'yo. Iba rin ang saya, di ba? Parang may ka-team ka sa pag-aalaga sa sarili. Minsan, nakakaligtaan natin, lalo na kung busy tayo. Pero sa maliit na hakbang na ito, matutulungan natin ang ating mga sarili na maging mas maingat at mas responsable pagdating sa kalusugan. Isipin mo na lang ang mga mahal mo sa buhay, gusto mo bang makita silang masaya at malusog? Ang pag-inom ng maintenance medicine sa tamang oras ay isa sa mga simpleng paraan para ipakita ang pagmamahal natin sa sarili at sa kanila. Kaya, sa susunod na makalimutan mong uminom ng gamot, isipin mo na lang, may alarm ako, may kasama ako, at hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Hindi ito isang simpleng gawain. Ito ay isang hakbang patungo sa mas malusog na buhay. Kaya, let's do this. Uminom ng gamot sa tamang oras at maging inspiration para sa iba. Sa huli, tandaan natin na ang ating kalusugan ay kayamanan. Kaya, huwag kalimutan, okay? Uminom ng tama at sige, ituloy lang ang laban. Habit number seven, sobra sa kape o energy drinks. Sige, pag-usapan natin ang tungkol sa kape at energy drinks. Alam mo, sa panahon ngayon, parang ang lahat ay may kasamang kape, di ba? Para bang bawat umaga ay hindi kumpleto kung walang mainit na tasa ng kape sa ating mga kamay. Pero, teka lang, may mga bagay tayong dapat isaalang-alang, lalo na pagdating sa caffeine. Ang sobra sa caffeine, lalo na sa mga matatanda, ay may mga epekto na hindi natin basta-basta maiiwasan. Alam mo ba, nagdudulot ito ng pagtaas ng blood pressure o B P? At hindi lang yan, nagiging sanhi din ito ng pagkakaba. Iba ang kilig at ibang-iba ang kaba, di ba? Huwag nating hayaan na maging kape ang dahilan ng pag-aalala sa ating kalusugan. Kaya kung ikaw ay isa sa mga mahilig sa kape, baka mas makabubuti kung isang tasa lang ang inumin mo, or baka naman mas maganda kung mag-decaf ka. Kung gusto mo naman ng mas local, subukan ang barako. Ang barako ay hindi lang masarap at rich in flavor, kundi nagdadala rin ito ng kwento ng ating kultura. Plus, mas mababa ang caffeine nito kumpara sa regular na kape. Hindi mo kailangang talikuran ang paborito mong inumin, pero importante na maging maingat at alagaan ang ating katawan. Ang buhay ay puno ng choices, at kung minsan, ang simpleng desisyon na ito tungkol sa kape ay makakatulong sa ating overall well-being. Kaya, sip-sip lang, pero tandaan, sa moderation lagi. Cheers sa ating mga tasa ng Barako next time. Laging tandaan, Ang maliliit na pagbabago araw-araw, tulad ng pag-iwas sa mga matatamis na pagkain at paglakad kahit na ilang minuto lamang, nagdudulot ng malaking proteksyon para sa iyong puso. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, kahit gaano kaliit, nag-aambag ito sa pangkalahatang kalusugan ng iyong cardiovascular system na nagiging sanhi ng mas magandang pakiramdam at mas maraming enerhiya sa iyong mga gawain sa araw-araw. I-share mo ang video na ito kay lolo, lola o kaibigan mong may alta presyon. Mag-comment din sa ibaba, alin sa mga gawi ang madalas mong nagagawa? Samahan mo kami sa Gintong Kalusugan, mag-subscribe para sa mas masigla, mas ligtas na pagtanda. Ating paglalakbay, ating pagsasaluhan ang mga kaalaman tungkol sa wastong nutrition, ehersisyo, at pangangalaga sa ating kalusugan. Makipagtulungan tayo sa mga eksperto at sama-samang maghanap ng mga solusyon upang mapanatili ang ating kalusugan sa bawat yugto ng buhay. Kaya't sabay-sabay tayong bumuo ng mas maliwanag at mas masiglang kinabukasan.